Higit ang Diyos sa pilosopiya ng tao. Sapagkat nasusulat, aking wawasakin ang karunungan ng marurunong, at ang pang-unawa ng mga matatalino ay aking bibiguin. Unang Korinto isa labing siyam. Ginawa na ng Diyos na kahangalan ang karunungan ng sanlibutan. Ginamit ng Diyos ang inakala ng sanlibutan na kahangalan ang pangangaral tungkol kay Kristo na ipinako sa krus, si Kristo na kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Dahil sa Diyos tayo ngayon ay na kay Kristo Jesus, na naging karunungan para sa atin mula sa Diyos at katuwiran at kabanalan at katubusan. Ama, ipaalala mong lagi na si Jesus na iyong karunungan ang ngayon ay nasa amin. Tanging siya ang sumaaming isip sa pagharap namin sa mga hamon sa araw na ito. Amen.